Dalawang beki ang naglalaro ng basketball sa isang arcade sa mall nang biglang may lumapit sa kanilang isang security guard, sabay sabi ng, "Hoy, bawal yan, bakla ka." Anong gagawin niyo kung sa inyo mangyari to? Nag-post ako ng picture nito sa F B page ko at karamihan ng mga comments ay in favor dito sa dalawang customer ng isang arcade sa isang mall na naglalaro ng basketball na sinita ng security guard dahil sa ginawa nila. So yung isang beki daw eh in-spike niya yung bola ng basketball na parang sa volleyball, kaya sila sinita ng security guard. Pero hindi nagustuhan ng mga netizens kung paano sila sinita ng security guard. Pero may mga ilan-ilan na in favor naman dito sa security guard dahil totoo naman daw na bakla naman daw talaga yung dalawang customers ng arcade. So bakit daw sila magagalit sa sinabi ng security guard? Pero for me, oo, bakla sila. Totoo naman yung sinabi ng security guard. Pero it's not what you say, it's how you say it. Diba? Yung paghoy pa lang ng security guard sa kanila, eh kabastos-bastos na. So yung susunod na sentences after ng hoy, eh kabastusan na talaga. Kahit ikaw na nanonood, kapag hinoy ka ng hindi mo kakilala, diba? Mababastusan ka. So ang tendency is magre-react ka talaga tulad nung ginawa nung dalawang customers ng arcade. So ang ginawa nila is kinonfront nila yung security guard, especially yung isang friend. Ang sinita kasi talaga is ito, itong girl na to, yung beki na yan. Pero yung lumaban talaga dito sa security guard is yung friend niya. Kaya naman marami yung humanga sa kanya na ganyan daw dapat talaga yung mga best friends. Diba? Yung tipong ipaglalaban ka kahit kanino pa yan. At may mga nag-aantay kung ano ba talaga ang mangyayari dito sa security guard na to, kung matanggal ba sa trabaho, masususpend or malilipat ng designation dahil sa ginawa niyang kabastusan dito sa dalawang customers na to. Pero hindi kasi clear kung nireport ba to sa admin or sa management ng security guard na to, or nag-end lang ang lahat after ng confrontation nilang dalawa. Pero feeling ko dahil nag-viral itong video na to sa iba't ibang social media platform, eh feeling ko naman mapapanood at mapapanood ito ng management ng security guard at sana ay magawan ng paraan. Sana masabihan siya na hindi tama yung pag-approach niya, yung pagsita niya dito sa dalawang beki na to. Okay lang siguro kung may respect pa rin yung pagsita, pero yung ihuhoy mo yung tao tapos sabihin mo pang bakla, di ba? Kabastos-bastos naman talaga. So sana eh, justice will be served at sana din eh matuto ng leksyon itong security guard na to. So lesson learned para sa lahat, hindi lang para dito sa security guard na to, eh respeto na lang para sa isa't isa. Especially kung kasama sa work mo yung mga ganito, yung, yung haharap ka sa mga tao, yung maninita ka, makikipag-usap ka sa mga tao, ipag-isipan mo munang mabuti kung paano mo sasabihin yung mga bagay-bagay. Dahil again, it's not what you say, it's how you say it. Diba? Kung okay naman yung intention mo, kung wala ka namang planong mambastos, pero yung tono ng boses mo, yung pag-approach mo, yung paggamit mo ng mga salita, eh kabastos-bastos, iba na agad ang dating sa mga taong kinakausap mo. At isa pa, iba na ang panahon ngayon. Cameras are everywhere, lahat influencers na, lahat may access sa iba't ibang social media platform. So pwede kang mag-viral kung ganyan yung mga approach mo sa mga kliyente or mga customers mo habang ikaw ay nagwo-work. And one day, baka magaya ka dito kay kuyang security guard na mag-viral na lang at pwede pang maapektuhan yung trabaho or yung career mo dahil sa kabastusan mo. Kayo ba? Anong masasabi nyo sa viral video na to? Comment down below.